Pagod ka na? Pahinga ka. Pero pahinga lang ha. Huwag kang susuko. Masyado nang mahaba ang nilakbay mo para huminto. Madami ng gerang napanalo. Madami ng luha ang tumulo. Kahit ka pa ba susuko? Tandaan mo, walang madaling tagumpay. Kailangan mong kumampay ng kumampay nang sa dulo, bandera mo ay mawagayway. Laban lang, kaya mo yan. Alam nating lahat na mahirap ang buhay, pero para makaya natin yung mga problemang dumarating, isipin na lang natin na ang buhay parang libro, na tayo yung sumusulat. Bawat chapter, bawat problema, tayo ang gagawa. At kung nakagawa tayo ng problema, siyempre, pati yung solusyon, tayong gaya. Tayo yung mamimili kung anong gusto nating storya. Nasa atin din kung gusto natin ang ending eh malungkot o masaya.